Hello guys, tingnan po natin guys ito. Gumawa po siya ng tubig na nag-aapoy po. Ayan o, nag-aapoy siya guys, so parang gas. Diesel po. So ginawa niya guys, kumuha siya ng mga PVC pipes. Hinati-hati niya po. Yan, mga bilog na po yan, no. Yung apat na yan. Yan, no. Meron siyang 110 mm. Tapos meron din siyang pipe stop. Yung parang pangkalang. Tapos adapter pipe. Puro mga pipes po siya. Yan, no. May 120 degree pipe at 180 degree pipe. Tapos nagsulat siya ng bilog. Binutasan niya yung mga bilog guys. Ayan, no. Wow, ang ganda naman. Apat siya guys. So ayan guys, nilagyan niya ng mga PVC na may mga nuts po siya, plastic din po. Ayan, apat po siya guys, oh. Tag-iisa siya. Nilagay doon sa may butas. Ayan guys. Tapos kumuha din siya ng tornilyo na mahaba. Tapos may nuts. Nilagay niya doon sa may butas na maliit. Ayan. Tapos tagdadalawa niya nilagay doon. Tapos ayan, para maano po, doon magkakaroon siya ng energy. Ayan na guys, yung apat na ginawa niya, nilagyan ng dalawa. Tapos sinuot niya doon sa sa PVC pipe na malaki. Ayan, tapos tinakpan niya para yung tubig nasa salo doon at hindi tumutulo. Ayan, apat siya guys, oh. Tapos nilagyan niya ng sealant. Ayan, oh, para wala siyang tulo talaga. Ayan, ang ganda. Tapos kumuha siya ng kahoy. Nilagay po siya sa kahoy, yung apat. Tapos dinikit niya dun sa kahoy. Ayan guys, oh. Ayan. Tapos kumuha siya ng 1.5 na soft drinks. Oh, walang laman. Tinanggal yung yung nasa uluhan niya, yung may takip. Yung apat, oh, ayan. Doon niya ilalagay doon sa ibabaw. Yan, nilagyan ng sealant. Tapos yung mga L din. Yan, pinadugtong-dugtong niya. Ayan, nabuo niya agad. Ayan, pukpok niya. Yung apat na yon, lalagyan niya ng paisahin niya. Ayan oh guys, oh. Inisa niya. Oh.
So yan, kinabit niya ngayon. Ayan guys, oh. Maganda siya tingnan. So ngayon, lagyan niya ng ano pang dulo, parang ano siya, yung pang-apoy, para yung lumabas yung apoy. Ayan. Lagyan niya ng ano, mga wiring. Pinagsama-sama niya. Ayan guys, oh. Ngayon, naglagay siya ng pang ano, yung pangsaksakan. Nilagay niya sa dulo-dulo. Ayan. 220 volts. Lagyan niya ng tubig. Ayan, lagyan niya ng tubig ngayon guys. Oh. Ayan guys. Inisa-isa na niya. So, ayan guys, inisa-isa niya yung tubig, yung apat na yon. So, tingnan natin kung anong mangyayari guys. Oh. Ayan, tinakpan niya guys. Kumuha siya ng ano, saksakan. Ayan, sinaksak niya. Yun, oh, nag-apoy. Oh, nag-apoy na siya guys, oh. Ang ganda, oh. Kaya ang lakas ng hangin, kaya namamatay. Nilipat niya. Ayan, oh guys, oh, nag-aapoy na, oh. Ang lakas, oh. Galing, ang lakas niya. Good na good. Ayan, nagkaroon na siya ng gas. Yung tubig. Magaling guys, eh, kasi yung tubig nag-aapoy na siya, oh. Nagkaroon na siya ng gas. Ang galing niya. Malakas din, oh. Pwede ka na siguro magluto niyan.